Kailan daw ba nakukuha ang earnings sa Facebook? Yan ang sasagutin ko guys for today's video. Ah, basahin ko muna uh, ito guys, yung nasa itaas, no, yung nakasulat sa itaas, no. Payouts are released around the twenty-first of every month for earnings made in the previous month, no? So, ang ibig sabihin, yung kita natin sa Facebook ay nakukuha natin tuwing twenty-first ng buwan. Okay? So, for example, guys, no, ngayon ay June, 'di ba? So, yung kita natin, no, ngayong buong buwan ng June, no, ay makukuha natin next month, July twenty-first. Okay? So, in the United States, you'll be paid once a month after you reach the minimum balance of five dollars. So, kung ikaw ay nakatira sa United States, no, uh, makukuha mo ang kita mo o yung earnings mo sa Facebook kapag uh, na-reach mo na yung minimum balance na five dollars or kung meron ka ng earnings ng at least five dollars, no? Maipapadala na yan sa ni Meta. For example naman, ikaw ay uh, nakatira outside ng United States, no? Bukod sa U S, no? For example, nasa Philippines ka or nandito sa Japan or sa ibang bansa bukod sa U S, no? Makukuha, so basahin ko muna pala to, no? Your minimum balance to receive payouts may vary based on the payout method you chose when you set up your account, no? So, depende yan, no? Kung ikaw ay nakatira sa ibang bansa, uh, makukuha mo ang earnings mo sa Facebook, depende kung ano yung uh, payout method na pinili mo nung nag-set up ka ng iyong payout account, no? So, may dalawang uh, nakalagay dito, no? 'Di ba? Yung wire transfer. Tapos yung pangalawa is all other payout methods, no? So, ang nakalagay sa wire transfer, you'll be paid once a month after you reach the minimum balance of one hundred dollars. Itong wire transfer ay ito yung mga bangko natin na uh, nilink natin sa ating payout account, no? So, kung bangko ang nilink mo sa iyong payout account, no, kung meron, kung na-meet mo na yung iyong minimum balance or may kita ka na uh, or may earnings ka na ng at least one hundred dollars, maipapadala na yan sa ni Meta sa twenty-first ng buwan, no? Okay? Kung sa ibaba naman, example, all other payout method, example, uh, PayPal, no? So, kung meron ka ng uh, at least uh, na balance na twenty-five dollars na earnings uh, sa Facebook, mas mababa, 'di ba? Kung meron ka ng twenty-five dollars, maipapadala na yun, na yan sa ni Meta.
yung kita mo, no? So, ang nakalagay dito sa baba, guys, if your accumulated balance is below the minimum threshold at the end of a month, it will be carried over to the next month until it reaches the minimum threshold for payouts, no? Ang ibig sabihin, no, example, uh, sa buwan na, for example, ngayong uh, uh, last month na lang, no, hindi mo na-meet yung minimum na uh, balance or yung minimum threshold, no, na one hundred dollars or twenty-five dollars. Depende sa method na nilink mo sa iyong payout account, no, hindi mo na-meet. Wala pa, hindi umabot ng one hundred dollars yung kita mo or hindi umabot ng twenty-five dollars yung kita mo. So, yan ay ipa-plus na lang sa susunod na buwan na kita mo, no? So, hanggang sa ma-meet mo yung minimum balance, no, na one hundred dollars, no, kung bangko ang nilink mo, at uh, twenty-five dollars naman kung PayPal ang nilink mo. Hanggang sa ma-meet mo yung minimum balance, tsaka maibibigay sa'yo ni Meta yung iyong earnings. Okay? I hope guys, uh, malinaw kong naipaliwanag itong topic natin uh, today, no? And uh, kung may iba pang katanungan, paki-comment uh, down below na lang guys. And thank you for watching and follow for more. Bye guys!